Palagi daw iniisip ng Novo Ecijanong si Leo Bert Orpilla na nagtapos ng Bachelor of Science in Medical Technology sa University of Santo Tomas na may karangalan bilang Summa Cum Laude, na tsamba o sinuswerte lang siya sa tuwing nakakakuha ng maliit o malaki mang achievement sa buhay. Lumaki kasing walang bilib sa kanyang sariling kakayahan si Leo at palaging ninanais na subukin kung hanggang saan ang kaya niyang patunayan.
Kasi since elementary, parang alam ko na na parang I'm destined for greater heights. Ako lang talaga yung parang <laughs> walang bilib lagi sa sarili ko. Nag-umpisa sa pagbibigay lagi ng stars, gano'n, hanggang sa pinupuri, sinasali sa mga quiz bee. Pero since bata pa, parang feeling ko parang tsamba lang lahat lagi. Hanggang sa nakalakihan ko yung ganong mindset. Tapos <laughs> samakin mo po, yung ultimo yung nakamit ko na yung pagiging summa cum laude. Feeling ko parang tsamba pa rin yun. So,
Nagbago ang mindset na ito ni Leo at napatunayang hindi lang tsamba ang lahat nang makapasa at makamit ang pagiging top 9 sa 2023 MedTech Licensure Examination na may 91.80% na rating nitong Agosto.
kapag nagawa kong mag-top, sabi ko, ibig sabihin hindi tsamba ang lahat. At yun, for the nth time, prove ni Lord na I really destined for greater things. So, nung paglabas po ng results, dun pa lang ako parang nabatukan at parang nag-sink in sa akin lahat na since elementary pala, I never settle for less, or parang I never settle for okay na yan, or I never settle for pumasa lang. Yun yung good side din pala ng self-doubt. You continuously push yourself to do better.
Para kay Leo, ang kagandahang naidulot sa kanya ng pagdududa sa sarili ay ang isiping palaging may puwang para sa improvement o sa mas ikagagaling pa niya, hindi lang sa isang partikular na bagay kundi maging sa maraming bagay. At naturuan din siyang maging humble o mapagkumbaba at tahimik na kumikilos upang tuparin ang mga mithiin sa buhay. Isa naman sa hinarap nitong pagsubok ay ang pressure na patuloy na maka-achieve ng mas mataas pa sa kung ano na ang narating o naabot niya.
Yun din po yung another downside ng parang constant achiever ka. Kasi parang since hindi ka na pwedeng maging stagnant, dapat pataas ka lang ng pataas. Yun yung parang pinagmumulan lagi ng pressure. Yung pag self-doubt mo talaga is both a good and a bad thing. Sa sarili mo lang talaga dapat mabalance mo siya para mag-work out and result to a into desirable result.
Sa kabila nito ay labis naman ang pasasalamat ni Leo sa kanyang mga magulang dahil sa kabila ng kanilang mababang antas ng pamumuhay ay nagawa silang pagtapusing apat na magkakapatid sa kolehiyo.
Salamat sa lahat ng sacrifices. Saksi po ako mismo, first hand, nakita ko po kung gaano po sila nag-sacrifice, lalo sa pag-aaral po namin at mapagtapos kami lahat.
Mensahe ni Leo sa mga kabataan na nangangarap at ayaw magsettle sa okay na ay doblehin dapat ang kanilang kayod at pagsisikap, samahan rin siyempre ng pananalig sa Diyos. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.